Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Bago ang lahat po, shout out po kay Edwin Luto, sa ating kaibigan na nagpapa-shout out, sa ating mga kaibigan dyan na patuloy na sumusubaybay, at sa aking mga subscriber, ako ay lubos po nagpapasalamat. Hindi nyo na ini-skip ang aking advertise. At muli po ang pasalamat ko sa inyong lahat. Ang ating content po ngayon ay maibahagi sa mga kapwa ko balot vendors at sa mga nagnanais magluto ng balot na maiwasan natin ang pagkabasag ng ating mga ititindang balot. Yan po ang aking i-share ngayon sa inyo upang maiwasan po ang magpagbasag-basag ng ating mga nilalagang balot. At ito po ang ating content ngayon at kung paano na rin po maluto, lutuin at kung paano po natin gawin ito. Halina po kayo, samahan niyo ako sa aking gagawin ngayon. At yung mga naunang upload ko po ay medyo lahok-lahok po. Ngayon ang content po natin ay ito ang paglalaga at pag-iwasan ang pagkakabasag-basag ng ating mga balot na ilalaga. Samahan niyo po ako. Yan po mga idol ang ating mga balot. Bakit po may mga tanda yan ating mga balot na yan? Mayroon po tayong 14 days. Yan may tuldok, may guhit, 15 days. Mayroon po tayong 16 days at mayroon tayong 17 days, yung mga XX na yan. At ito po mga walang tanda ay yan po ang balot sa buti. Yan po ay sakto pong 18 days po yan. Yan po ang karamihang nababasag-basag na balot kapag ating niluluto dahil maninipis na po ang shell niyan. At yan po ang dapat nating iwasan. Itong mga balot sa puti po ay sobrang nipis na na po ng shell niyan. Yan po ang ating iingatang mabasag-basag dahil kailangan po natin maingatan ang ating mga paninda at para hindi po tayo maminos presyo. At siyempre po, mayroon din po tayo mga Pinoy, Pinoy basa, yan may mga bilog at may Pinoy sariwa po tayo. Ayan po, ayan po. Abangan niyo po ang pagluluto naman ang sunod natin gagawin. Yan na po mga idol, inire-ready na po natin ang ating lalagain. Ang medyo malalaki muna ang ating uunahin. At itong maliliit po ay papahuli natin yan dahil yan po ay kaunting kulo lang ay maluluto na po agad yan. Ito muna po mga balot sa puti at itong Pinoy. At yung Pinoy po unang tatanggalin niya natin din. Ayan po mga idol, isasalang na po natin ang ating balot at alamin po niyo kung paano natin maiwasan na mabasag-basag ang ating balot na nilalaga. Subaybayan niyo po mabuti po. Ayan. Kasalang na po siya. Ayan. Maya-maya po, tingnan po natin ang sunod. Po mga idol, ngayon naman po ay bisitahin natin kung siya ay kumukulo na. Ayan, hindi pa po. Kailangan po bantayan natin ang todo. Kukulo pa lang po siya. Oh. Bantayan natin ang todo para pagkulo niya ay kailangan nating mabantayan, hindi yung sobrang kulo dapat. Po mga idol, bisitahin po uli natin kung kumukulo na. Ay, ayan po. Kumukulo na po siya. Ayan. Sa ngayon po, kumukulo po siya. Kailangan po natin ay pahinaan po ang apoy.
Yan. Mahina po ang apoy natin. Para po hindi sobrang malasag-lasag, mabasag ang ating balot na nilalaga. Pwede natin pong takpan siya. Pero mahina lang po at medyo singaw lang po ang bahagya ang ating kaldero para kung kumulo man po siya ay hindi po talaga po siyang mabasagan ng todo. Mabasagan po yan, medyo konti lang po, hindi ko lubang marami. Ayan po, sige po. At atin na pong kuhain yung mga Pinoy. Medyo humina po siyang apoy at mamaya pagkulo po ng isa niyan ay kukuhain muna po yung Pinoy natin. At maya-maya ay yun naman pong balot ang ating kukuhain. Kung mabilis na po matuyo, ayan, katulad niya, mabilis na po matuyo, luto na po yan. Ayan, inuuna po natin ang ating Pinoy. At mamaya, yan naman balot po. Mga idol, ang Pinoy po natin ay nakuha na. At mamaya, antabayan na po natin kung luto na ba ang balot natin. Mga idol, takpan uli natin dahil nakuha na po natin yung Pinoy. Medyo palakasan na po uli natin ang apoy. Ayun, oh, namatay. Ayan, palakasan na po natin uli ng konti. At sa pangalawang kulo po niyan, ay sigurado po luto na yan. Ayan po mga idol, oh, na ang ating ano, ay medyo nakasingaw lang ng bahagya para po pagkulo niya ay hindi sobrang mabasag-basag ang ating mga balot. Po mga idol, tatanggalin na po natin, oh. Yan po, pag yan po ay malapit na pong pag-angat po niyan ay natutuyo na agad, ibig sabihin luto na po yan. Oh. Ayan po ang ating mga balot. Ayan, ilalagay na po doon ni Mrs. sa lalagyan. Ayan po, kinukuha na po yung mga balot natin. Ayan, luto na po siya. At yung maliliit po siguro ay isusod natin. At yan po, sunod na lulutuin natin. Sunod na maliliit. Dahil ang maliit po, konting kulo lang po. Isang kulo ay luto na po yan. Ayan po, marami po salamat sa lahat ng sumusubaybay ng aking YouTube channel. At sana po ito ay nakatulong sa ating mga kapwa balot vendors or sa ating mga manonood na kung paano lutuin ito. At lahat ng itlog po ay ganito po ang diskarte. Ayan, pag malapit na po siyang matuyo ay luto na po yan. Thank you very much po. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.